Lagnat, pananakit ng ulo, panghihina, kawalan ng gana sa pagkain, diarrhea, hirap sa pagdumi at pananakit ng tiyan. Ilan lamang ito sa sintomas ng typhoid fever. Kaya sa kaliwa't kanang malalaking selebrasyon sa Cordillera, muling nagpaalala ang Department of Health Cordillera sa pagsipa ng kaso nito. Mula Enero hanggang Pebrero, nakapagtala na ang ahensya ng dalawang daan at tatlumpu't tatlong kaso. Bagamat mas mababa ito ng dalawampu't siyam na porsyento kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon, hindi raw dapat na magpakampante.
Nakikitahan din natin ng clustering of cases sa province ng Ifugao. Meron silang seven na barangays doon. Sa Benguet, merong tatlo. And then sa Mountain Province na dalawa.
Ang sakit dulot ng Salmonella typhi bacteria na madalas nakukuha sa mga maruming pagkain o kontaminadong tubig. Maaari rin itong sanhi ng hindi maayos o unsanitary na paghahanda ng pagkain o inumin at naipapasa rin ito ng mga pasyente. Kaya si Nanay Marilu todo bantay sa kanyang limang taong alaga.
Ay, opo. No, nakakatakot yun, lalo na sa mga bata. Nakakatakot po yun, kaya dapat ano tayo, alerto tayo ngayon na may typhoid fever pala. Dapat ano, bago lutuin yung pagkain, hugasan maayos, tapos lutuin ng maayos, ganun. Para maging protektado yung pamilya pagkakain.
Payo naman ng Department of Health Cordillera, sundin ang tamang handwashing at tiyaking malinis ang paghahanda ng mga pagkain. Kung makaramdam ng sintomas, agad na magpakonsulta at huwag itong baliwalain. Jose Robert Inventor, R N G News.